Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Pre, ako po na, pre. Kinsay gwapo sa room?
Si Jover Valiente.
Aba,
Bigla, kinsay gwapo sa room?
Jover Valiente.
Sino daw ang gwapo sa classroom nila? Si Jover daw.
Gwapo sa room, Jay?
Kapangalan ko pa.
Bad, kinsay gwapo sa room, Bad? Jover. Jover, gawa ng buto eh. Kinsay gwapo sa room?
Si Jover.
Mapalalaki at babae man tinatanong.
Si Jover Valiente daw.
Uy, bakit may daw?
Jake, kinsay gwapo sa room?
Jover Valiente.
Jover Valiente.
Pare-pareho sila ng sagot eh.
Kinsay gwapo sa room?
Jover.
Jover. Like, kinsay gwapo sa room?
O ano natapos?
Gwapo talaga si Jover.
O sige, pasok na. Huwag ka na uupo. O ano natapos?
Elementary lang ho.
O elementary, pasok na. O. Oy, next! O ano natapos mo?
College graduate to ako.
College graduate? Disqualified ka. Hindi pwede.
<laughs> Pwede pala yun. <laughs>
May beauty queen po akong kapatid.
Ah. Pinagaronda pa eh. Best in talent.
Sa gasol! Maggasol ka na lang.
Ano pa Pinagaron eh.
Nasa tangko. May sira ang ulo. Ba't kaya hindi na lang maggasol?
Oo nga naman.
Papa, tinutukso ako ng mga classmate ko. Aswang daw si mama.
Bo.
Di ba hindi yan totoo? Sumbong ko sila kay mama.
Wala pa dyan si mama mo. Andun pa oh, lumilipad.
Ay, lako. Aba, angas ah. <laughs> Panguna nga, pinango mo pa.
Ginagawa mo.
Yun pala yun.
Alright, first day.
Blessings kagad, first day. Ah! Nakaapak ng ano yan. Oh no! Tisa? Ba? Kaya pala dapat ano? <laughs> Pag ayaw mo talaga. <laughs> Grabe. Ang bigat na naman. Nakapangalawa pa. <clears throat> First day of school, kunwari hindi. Halimaw
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ginagawa mo.
Grabe. First day of school pala. <laughs> Nag-exam na sila. Ay. Aba.
<clears throat> Matagal ka pa ba? Bait naman ni Kuya. Ay, nantay ah.
Jollibee ka! Jollibee! Jollibee!
Eh, Jollibee.
Jollibee! Jollibee! Uy! Saan punta? Saan punta?
Pumunta ako si McDo eh.
Kaya pala, maliliit ng manok ng Jollibee ngayon eh. Pag ito kalaban mo, matatalo ka dito. Ah, malaki yung premyo.
Bili ka na.
Maliit na bagay, kuya. Pabili ka ako 1,000, kuya.
Pabalik-balik na yun sa palengke. <laughs> Kukuha ka sana ng tubig pero ibang tubig pala yung nasa loob.
Yun.
Ba't nauso yung ganyan ngayon? <laughs> Akala mo ref. Hindi pala. Papunta sa... Ay nako.
Estudyante. Wala pang absent, di pa nag-guidance.
<laughs> Ayos ah. Ah. Panalo. Uy! Nakapilter pala.
On, one, on, mon, spiky.
Sabi nila nakakasama daw ang noodles doon sa kanila araw-araw. Hindi sila nagkakanin. Okay naman sila. Eh nga lang, makunat yung mga Grabe naman! Para goma. Open. 24/7.
Ang galing! Ang galing!
Grabe ah. <laughs>
Kuya, saan nakalagay yung pang-ahit ng bulbul dito?
Pa!
Saan?
Muntik pang mabilaukan si kuya.
Ba? Bari mo yung damit ko.
Ba?
Bukas na.
Maaga pa.
Bari mo na yung damit ko.
Ako.
Bukas na lang, Nay. Pagod ako.
Pagod si kuya. Kulit mo naman.
Oh, bari mo ba yung damit ko? Hindi.
Nako.
Sabi ng bukas na eh. Pag ikaw nang hiram ng damit ko. Hindi naman ginawa ng kapatid eh.
Hiniram niya pala. First time mo lang makapag-food trip ng walang buraot. Mas masarap talaga.
Bro, sarap kayo.
Sa pambura na yata eh. Napkin. Ay. Dumidikit pa.
Daming marites. <laughs> Akala niya siguro may nag-aaway.
Bibili kayo? Bibili? Akin na. Kayo na to? Sa'yo to? Oh. Oh.
Bah.
Ito, 5, sukli.
<laughs>
Hindi, sukli yan. Kasi nagbayad siya ng 10, di ba? Sukli yan. Di ba?
Eh, galing!
Ang galing, di ba? Sabi ko sa iyo eh.
Libre mo yun?
Alin? Nagbayad kayo ng 10 ah. Tapos sinuklihan ko kayo ng tag 5.
Loading siya.
Bayad yan. Tapos, di ba 20 isang ganyan? 20. Ngayon, nagbayad ka ng 10. Tapos, sinuklian pa kita ng 5.
<laughs> Nalito. <laughs> Aba, sumobra ata. <laughs>
Pag shoot kayo, may 1.5 kayo.
Dahil sa 1.5 nakashoot si ate. Ayun. Easy 1.5.
Dumating na yung order namin, Tito. Oy, pipicturan. Huwag kang ano, mamaya kasi.
Grabe naman.
Okay.
Nakakatuwa yung mga tatay na sinasamahan nila mga anak nila sa graduation. <laughs> Masaya kaya dyan? <laughs> Baka nasubukan pumasok sa ganyan. Kanila, huwag mong subukan.